Noong Wednesday, nagbigay ng babala ang presidente ng China na si Xi Jinping sa Dutch Prime Minister na si Mark Rutte na ang mga pagtatangka na i-restrict ang access ng China sa teknolohiya ay hindi daw mapipigilan ang pag-advance ng bansa. Pinahiwatig ni Xi Jinping na hindi kayang pigilan ng Europa ang paglakas ng China. Ayon kay Xi, walang bansa na kayang pigilan ang paglakas ng scientific at technological development ng China. Pinahiwatig din ng presidente na posibleng humantong sa sagupaan at digmaan ang mga pagtatangka ng Western countries na pigilan ang paglakas ng China. Matagal nang inaakusahan ng Beijing ang United States na sinusubukan daw nitong pigilan ang paglakas ng China sa pamamagitan ng pagre-restrict ng access ng China sa Western technology. Nagbabala din ang China sa Europa na huwag susuportahan ang Taiwan o ang mga independence forces nito. Ayon sa Foreign Ministry ng China, dapat daw ay maintindihan ng Europe na sa kanila ang Taiwan. Kailan lang ay nagsagawa ang Taiwan ng presidential at parliamentary elections kung saan kinongratulate ng U S ang nanalong presidente. Nagalit ang China sa ginawa ng Amerika dahil isa daw itong pangingialam sa mga internal affairs ng China. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, kahit ano daw mangyari ay parte ng China ang Taiwan. Ayon sa Secretary of State ng U S na si Antony Blinken, gusto daw makipagtulungan ng Washington sa mga leader ng Taiwan para ma-advance ang kanilang shared interests at values. Pinuri niya ang mga Taiwanese sa pagdemonstrate nito ng lakas ng kanilang democracy. Napikon ang China sa pahayag ni Blinken. Ayon sa kanila, nagbibigay daw ito ng maling senyales sa mga Taiwan Independence Separatist Forces. Sinabi naman ng Taiwanese Foreign Ministry sa China na dapat daw ay respetuhin ng bansa ang eleksyon nila at tigilan na ang kanilang pang-aapi sa Taiwan. Madalas na nagpapadala ang Chinese military ng mga fighter jets at warships malapit sa Taiwan. Kung magkakaroon ng sagupaan sa pagitan ng Taiwan at China, malaki ang posibilidad na madadamay ang maraming bansa sa rehiyon tulad ng Japan at Pilipinas. Sigurado rin na tutulungan ng United States ang Taiwan, kaya talagang malaking gulo ang mangyayari pag lumusob ang China sa Taiwan. Kaso napaka-importante para sa China na masakop ang Taiwan, kaya halos sigurado na na talagang magkakaroon ng digmaan para sa Taiwan. Ina-upgrade na rin ng China ang mga military base nila. Ang isa sa mga pinakaimportante nilang base militar ay ang Huian Military Air Base na nasa tapat ng Taiwan. Pinapatibay ng China ang mga estruktura ng air base at pinapahaba din ang runway nito.
Ayon sa maraming defense analyst, ang pag-upgrade ng CHINA sa mga base militar nila ay parte ng paghahanda ng CHINA para lusubin ang Taiwan. Halata daw na ang mga improvement na ginagawa ng CHINA para sa mga airbase nila ay dinisenyo para siguraduhin na mayroon silang air superiority kung magkakaroon ng giyera sa Taiwan Strait. Paniguradong alam ng CHINA na kung magkakaroon ng digmaan, ang unang tatargetin ng Taiwan ay ang mga airbase nila, kaya hindi nakapagtatakang pinatitibay nila ito. Hindi sinisikreto ng Taiwan na gumagawa at bumibili sila ng mga missiles na kayang umabot sa CHINA. Ayon sa mga defense analyst, pinaghahandaan na ng CHINA ang mga missiles na yon sa pamamagitan ng pagpapatibay sa mga estruktura sa airbase nila at pagtatayo ng mga air defense sa paligid nito. Pinapalawak kasi ng CHINA ang mga airbase nila at halatang ginagawa nila ito para makapaglagay ng mas marami pang mga military aircraft. Ayon sa mga defense analyst, makikita na gumagawa ang CHINA ng mga pasilidad sa airbase nila para sa iba't ibang klase ng mga eroplanong pandigma tulad ng helicopter at fighter jet. Pero makikita na nagtayo din ang CHINA ng mga estruktura para paglagyan ng mga drones. Nagtatayo din ang CHINA ng mga bagong air defense sa mga base militar nila, kaya mukhang tingin nila na mayroong magtatangkang umatake dito. Pero sasalakayin lang naman ang mga military base nila kung mayroong digmaan, kaya halatang pinaplano na talaga nila ang paglusob sa Taiwan. Noong March fifteen, nakita si Kim Jong-un na sumakay sa bagong limousine na niregalo sa kanya ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin. Ginamit niya ang sasakyan sa isang public event at nag-issue pa ang North Korea ng isang statement na nagpapasalamat sa Kremlin para sa kanilang regalo. Isa itong indikasyon na sinusubukan talaga ng Russia na palakasin ang pakikipagtulungan nila sa North Korea. Kailan lang ay na-detect ang isang malaking Russian cargo plane na pabalik sa Russia mula sa North Korea. Ang eroplano ay isa sa mga pinagsususpetyahan na ginagamit ng Russia para mag-smuggle ng mga weapons mula North Korea papunta sa bansa nila. Ang teorya ng maraming eksperto ay ginagamit ito ng Russia para ma-circumvent ang mga sanctions na ipinataw sa bansa ng international community. Inakusahan ng U S at South Korea ang North Korea ng pagbibigay sa Russia ng mga missiles, artillery shells at iba pang weaponry para ma-replenish ang arsenal ng Russian military. Nauubusan na kasi ng military equipment at ammunition ang Russia dahil sa digmaan sa Ukraine. Tinatanggi naman ng Moscow at Pyongyang na nagkakaroon ng weapons transfer sa pagitan nila. Ganun pa man, sobrang halata na tinutulungan ng North Korea ang Russia sa pamamagitan ng pagbibigay dito ng mga weapons. Marami ang naaalarma sa lumalakas na pagtutulungan sa pagitan ng North Korea at Russia.
Noong nakaraang linggo, tinesting na ng India ang walong submarine nila sa isang military exercise. Ayon sa Western Naval Command ng Indian Navy, ang walong submarine daw nila ay nagawang mag-operate ng sabay-sabay sa isang military exercise sa Arabian Sea. Dinedemonstrate daw nun na mataas na ang level ng operation readiness ng mga submarine. Pinahiwatig ng India na handa na ang mga submarine nila para sa digmaan kung kinakailangang gamitin ang mga ito. Pero hindi lang walo ang submarine ng India. Ayon sa Indian Navy Chief na si Admiral R. Hari Kumar, nag-o-operate daw ang Indian Navy ng eleven na submarine at thirty na warships sa iba't ibang parte ng karagatan. Kailan lang ay tinesting din ng India ang dalawa nilang aircraft carrier. Ayon sa Defense Minister ng France na si Sebastien Lecornu, magpapadala ang France ng seventy-eight na Caesar howitzers sa Ukraine at magbibigay din ng malaking supply ng artillery shells sa mas lalong madaling panahon. Sa isang news conference, sinabi ni Lecornu na nakapaggawa ng plano ang France, Ukraine at Denmark para mabilis na ma-deliver sa Ukraine ang mga artillery weapons. Ang layunin ng France ay ang makapagbigay ng eighty thousand na artillery shells sa Ukraine ngayong taon na to. Mayroon ding plano ang Czech Republic na bumili ng gunpowder at ammunition sa mga bansa na nasa labas ng European Union para mas lalong masuportahan ang Kiev. Sa ilalim ng plano, susubukan ng Czech Republic na makakuha ng eight hundred thousand artillery shell para sa Ukraine. Ayon sa mga Czech leaders, dapat daw ay ma-deliver na ang mga unang shells bago matapos ang June ng taong ito. Sumali ang eighteen pa na mga bansa sa plano ng Czech Republic. Noong nakaraang linggo ay nangako ang Germany, France at Poland na magpo-procure pa sila ng mas marami pang weapons para sa Ukraine. Bukod doon, papabilisin din nila ang production ng military equipment. Nangako sila na maaasahan sila ng Ukraine pagdating sa pagsusupply ng mga weapons. Pinapabilis ng mga Western countries ang paggawa nila ng mga sandata dahil nangangamba ang marami na maaaring biglang umatake ang China sa Taiwan. Kung mangyayari kasi yun, kakailanganin nila na magkaroon ng sobrang daming mga weapons para masuportahan hindi lang ang Ukraine kundi pati na rin ang Taiwan. Ayon sa military chief ng Estonia na si General Martin Herem, kailangan daw ng bansa na doblehin ang budget nila para sa kanilang militar para makaipon sila ng sapat na mga weapons para maprotektahan ang sarili nila laban sa Russia.
Ayon kay Herem, hindi daw mapipigilan si Putin sa pag-atake sa Estonia ng panganib na magkaroon ng isang nuclear war o ng posibilidad na maraming mga Russian soldiers na mamamatay. Kaya naman, naghahanda na pati ang Estonia sa posibilidad na lusubin din sila ng Russia. Ang Estonia ay sinakop dati ng Soviet Union, kaya paniguradong gusto ni Putin na mabawi ang bansa. Ayon sa maraming analyst, halata daw na pangarap ni Putin na ibalik sa Russia ang mga lupa na dating parte nito. Gusto ni Putin na sa ilalim ng kanyang pamumuno, maibalik ang mga teritoryo ng Russia na dating parte ng Russian Empire at Soviet Union. Dodoblehin na din ng Japan ang budget nila para sa kanilang militar. Ayon sa Japan, gagawin nila yon dahil sa panganib na baka biglang lumusob ang China at North Korea. Gumagawa ngayon ang Japan ng isang fighter jet kasama ang United Kingdom at Italy at tinagurian nila itong The Tempest. Ang bagong fighter jet ay dinisenyo na magkaroon ng mga sobrang high-tech na features tulad ng advanced sensors. Gagamit din ito ng artificial intelligence para matulungan ang mga piloto. Yun ang unang beses na makikipagtulungan ang Japan sa ibang bansa bukod sa U S sa paggawa ng mga sandata. Sa April ay bibisita rin ang Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida sa U S kung saan pag-uusapan nila ng Presidente ng Amerika na si Joe Biden kung paano mas lalong papalakasin ang alyansa ng dalawang bansa. Ayon kay Kishida, importante daw para sa seguridad ng Japan ang paggawa ng mga fighter jets para siguraduhin hindi mako-compromise ang depensa ng kanilang bansa.